Insane game ni Stephen Curry, ang lupit nga ng takeover mode na ginawa, hindi siya kinaya ng Magic defense, gulat ang lahat. Pero Paolo Banchero bay kahit papano nakipagsabayan naman sa laban at ang Warriors big man Quinten Post, ganda ng mga ginawa. 4-game winning streak ng Warriors, masusubukan nga sa Orlando Magic na gustong bumawi after ng kanilang embarrassing loss last game. Abay tapatan nga ito ng two teams from different conferences. Start na agad tayo in the first quarter. Abay napakaganda nga ng start ng home team ng Magic kung saan may 10-point lead agad sila at meron silang 13-3 lead with only Stephen Curry scoring para nga sa Warriors. Timeout nga sila dito. But after the timeout naman, abay dito na nga pumasok ang mga shot attempts ng mga Warriors players kung saan nakadikit na sila kahit papano at naging 4-point game ang labang ito. Tapos ito si Paolo Banchero taking flight dito, poster dunk kay Kevon Looney. At ginamit nga nila ang momentum na ng mga idol para ibalik sa double digit ang kanilang kalamangan. At tinala nila ang best first quarter nila, merong 34-23 lead ang home team dito after the first quarter. Second quarter natin, Jimmy Butler opensa at depensa agad ang tulong sa kanyang team. Pero ang Magic dito, abay intindi ng opensa. 70% ang shooting nila sa field at ayaw nga magmintes. Tapos nang bumalik pa itong si Paolo Banchero, abay binigyan niya pa ng dalawang sunod na 3-pointers ang Warriors defense. Kaya naman napa-timeout nga muli si Coach Kerr, 16 points na ang lamang sa kanila. Kaya naman after timeout itong si Steph nag-umpisa na ngang maging super aggressive para hindi nga hayaang lumayo ang Magic. Steph takeover ang naranasan dito ng depensa, one man show nga yan. Kaso si Paolo Banchero hindi nga nagpahuli at takeover mode ang ganti din. Kasama pa ang kanyang ibang mga teammates, ginawa nilang 17 points ang kanilang kalamangan. Pero at the last second mga idol, Stephen Curry from beyond half court, pasok ang 3-pointer. Pangbasag ng momentum, 66-52 after 2 quarters. Dito naman sa ating third quarter, Stephen Curry continues his hot shooting. Kaso ganun din itong si Paolo Banchero on the other end. Pero this time may katulong na nga itong si Steph at yan nga ang kanilang big man na si Post at quick 10 points ang ginawa niya dahil parang binabaliwala nga siya ng depensa. Kaya naman biglang nawala na parang bula ang 15-point lead ng Magic dito. 6 points na lamang yan, kaya naman quick timeout ang itinawag nila. And then matapos ng timeout, abay dito na natikman ng Warriors ang first lead of the game dahil of course kay Stephen Curry, kung saan siya naman ang ayaw magmintes at insane complete takeover mode na nga siya dito, hindi napipigilan ng Magic and he is having fun doing it. Parang home court na nga nila sa hiyawan ng mga fans, timeout dyan ng Orlando. At sa buong third quarter nga natin, abay parang naging Stephen Curry game na nga ito kung saan pinaabot niya na nga ang kanyang total sa 43 points bago nga siya iupo with 9 3-pointers. At sa pagtatapos ng ating third quarter mga idol, ang score nga natin 92-87, 5-point lead para sa Golden State.
At sa ating fourth quarter, habang nagpapahinga itong si Stephen Curry, itong sina Jimmy Butler, Podziemski, pati na rin si Quinten Post ang nanguna nga para nga dito sa Warriors offense at inalagaan nila ang kanilang kalamangan. Pinalaki pa nga yan sa double digits, mga idol, sa first 5 minutes dito sa fourth quarter bago ang first timeout natin. At pagpasok nga ni Stephen Curry sa laban, abay ang Magic ayaw na nga siyang paiskorin at gumawa ng history. At talaga namang dino-double team na nga dito every time he touches the ball. At eto ang Magic, mga idol, hanggang sa huling mga minuto natin abay walang sukot. Bumalik pa nga sa laban, dinikit ang kanilang sarili. Pero once again, Stephen Curry takes care of business. Tinuloy ang takeover mode sa laban para nga dalhin ng Warriors sa panalo.